Na, magkukutkot na kami. Hanggang saan, Tita Edith? Taga doon sa dulo ng may pep.
Ewan ko ba? Hanggang
Ganyan po.
Good talaga itong itong paye.
Yan, ganyan ang bubunot. Ganyan ang gagawin bunot. Tataliin pa natin?
puputulin pa. Hindi na, puputulin yan.
Wala ako guwantes. Sayang, hindi ko nakita. Hindi ko nadala yung guwantes ko.
Kaya baka kailangan yung gunting.
Tita Edith, nasa bag mo yung payong? Yan pala eh.
Akin.
Ay, asan kaya yung sa akin?
Ewan ko kay Kuya Ebo. Oh.
Baka nalaglag. Hindi, ikaw.
Huwag na.
Baka mahimatay ako ah.
Hindi kayo.
Ay na guys, ang dami nagbubunot oh.
Ano na magkukuhan, lalo na hindi naman sanay na magpupuno.
Hmm.
Hindi ako naman pa ako.
Hindi hindi ka sanay.
Gusto ko lang marating at baka dito sa taon dito. Yung manugang ko. Tita, sinalaan na naman niya to.
Po. Hala.
Lupa nga lang ang kinukuha niya. Maski hindi na rin magawa yung kusina niya. Sama sa akin yung anak ko kung baka sakaling sasama siya sa kwan.
Oh guys, bunot-bunot ng sibuyas.
Sa susunod mamaya, yung anak ni natin. Eh, pupunta rin daw mamaya kay susunod dito kay sabi niya para matapos nga daw.
Oo nga po eh. Madami pala eh.
Ito lang kay Edith, eh. Maluwag na yung baing, baka may pagkabalik sa kanya.
Hanggang saan ba kay Tita Edith?
Ito at saka yung diretsong balot na yun, sa gilid na yun.
Ah, etong.
Ito ang sanla niya dito noong 40.
Siyam na pitak daw to eh.
Ngayon nagpadagdag siya ng 30 nito lang kay 70 ang sanla niya pati ito.
Go. Guys, ay ano ba bubunutin ko? Ba't damo yung nakita ko? Eh, paragis yung <laughs> nabubunot ko.
Kaya nga kinukutkot ko eh.
Kailangan pala tutungkitin. Ala.
Nagdala ka kari ay ibot ng pangkwan. Saya.
Opo, dapat may pangkutkot.
Ayan na, Tita Ria, yung kampit.
Eto na po, meron ako lilik.
Dapat
Ay, si Kuya, sila Kuya. Ay, si Tatay.
sinabi mo yung pangkuan natin eh.
Oo, yung hindi kasi sinabi ni Tita Edith eh.
Huwag mo kukutin yung damo.
Tungkitin mo ng kutsilyo. Ay,
Sorry. <laughs>
Kaya nga naman tanggalin
bakit?
Sorry naman po. Naiwan yung sibuyas. <laughs> Sorry naman po, naiwan yung sibuyas. Teka lang, huhukayin ko.
Kain pa raw.
Eh, naiwan tatay sa ilalim yung sibuyas, hindi ko makita.
Nabibilad ko yung inumin ko. Baka mamaya lalo ko na. Di baling ako na mabilad. Hindi pa nang kita ako.
Yan, tatay, palit nga tayo. Ito sa'yo, lilik. Mahaba yung tangkay kasi. Akin yan, yan.
Short lang kayo sa pag-init nito.
Sanay naman ho kami siya sa init-init eh.
Ay.